Buenas noches, damas y caballeros. Uh, before we uh, call it a night, uh, we would just like to uh, uh, discuss two issues with you. And one is the follow-up issue on the uh, case, uh, criminal and administrative uh, case before the Office of the Ombudsman against uh, Senator Joel Villanueva, the case that uh, that former uh, Ombudsman uh, Samuel Martires supposedly dismissed uh, for lack of uh, probable cause dahil mali dahil uh, uh, na, according to Joel, nameke daw yung signature niya at mali daw yung pangalan ng ng party list, something na mahirap paniwalaan unless on purpose ginawa yun. So we will discuss that, anong latest dyan. Uh, ra- lalo na coming from uh, from former Justice uh, Antonio Carpio. At uh, also we will be discussing a little bit about about the S A L N na yan ang sinimulan natin na uh, we started the day this with the discussion on the S A L N, how ridiculous it all look at paano niloloko lang tayo ng mga ng mga senador, lalo na yung mga senador na akala for may forever si si Martires na uh, tuloy-tuloy ang pagsisinungaling sa S A L N. Akala nila hindi na maalis si Martires dyan or wala nang ilala, ilalagay na matinong uh, ombudsman dyan. Kaya binaboy lang nila yung, uh, yung declaration nila sa S A L N. So we will discuss about that also. Pero ang una, dito na nga sa issue ng, uh, ng uh, ten million P D A F, uh, Priority Development Assistance Fund, involving uh, Janet uh, Pork Barrel, Barrel Queen, Janet Lim Napoles, and many other senators and congressmen, kasama na nga sila Rodante Marcoleta at si Joel Villanueva, who was then a, a uh, congressman na na nakakuha ng ten million funds from the government para ilagay daw sa mga bulati na bulati farm, vermiculture, pero na-establish ng uh, Commission on Audit na wala ni isang bulati nakita nila sa mga sinasabing lugar na naitayo ng uh, ng vermiculture farm nila ni Rodante Marcoleta o ni Joel Villanueva. Kaya kinasuhan siya and uh, former uh, Ombudsman Conchita Carpio Morales recommended his dismissal. Pero nung dumating naman si Martires na in order na i-dismiss ang kaso mismo. Ngayon, ngayon, nakita ni uh, nakita ni uh, uh, former Justice uh, Antonio Carpio na isang uh, katangahan, <laughs> oversight on the fa- on the part of uh, of uh, Martires. Sa hangarin ni Martires na isekreto, sa takot niya mabukulan, <laughs> mabukulan ah, ng twenty million sa mga kaso, ah, mukha pati pati yung uh, pro, uh, prosecution office ng Office of the Ombudsman, hindi niya binigyan ng kopya ng dismissal. So ibig sabihin nito, kung hindi niya binigyan ng kopya, kasi uh, meron prosecutor's office ang Office of the Ombudsman, Office of the Chief Prosecutor. Ang Chief Prosecutor, yan ang lumalaban in behalf of our, tayo, in behalf of, of the Filipino people. Siya ang lumalaban para ikulong itong itong mga uh, corrupt officials ng gobyerno. So, dapat as representante natin sa Sandiganbayan, dapat binigyan rin siya ng kopya ng uh, ng uh, ng uh, dismissal ng kaso. Pero it looks like ngayon pati sila mukhang hindi nabigyan ng kopya. So therefore, kung hindi sila nabigyan ng kopya, pwede pa sila mag-file ng M R. Pwede pa sila mag-file ng M R. Ibig sabihin, buhay pa ang kaso. Kasi hindi na tayo tayo mga taong bayan as represented by the uh, by the prosecutor's office, hindi tayo nabigyan, hindi tayo na-informan na or na-dismiss na ng kaso ni Martires. Kasi kung kung na-inform tayo, sana nag-file na ng M R yung yung Office of the Chief Prosecutor. Pero wala nga nag-file na M R eh.
Ibig sabihin, pati sila, they were also kept in the dark. Hindi rin sila ininforman. Hindi rin pinaalam sa kanila. So, because of that, na-deprive yung right ng taong bayan to file a motion for reconsideration. So, pwede i-file yan ulit ngayon ng, uh, ng chief prosecutor. At dahil may nag-file na motion for reconsideration, pwede aksyonan yan ni Boying Remulla. At kung makita niya na may probable cause, pwede pa rin niya i-rekomenda na para tanggalin sa pwesto, tanggalin sa Senado si Joel Villanueva. So, yan ang, yan ang problema. Ha? Kung greedy ka na, tanga ka pa sa batas. Yan ang problema. Kulang na lang sabihin yan ni uh, Justice Carpio. Yan ang problema. Kung greedy ka na, tanga ka pa sa batas. So, panoorin natin itong uh, itong uh, interview, and we thank uh, A N C for this video ah, sa interview kay uh, kay uh, former Justice Antonio Carpio, the good justice, hindi the bad justice na nandun na uh, nagkalat <laughs> nagkalat at binaboy ang Office of the Ombudsman. Another another former justice yun, pero walang justice. Pera lang.
Meanwhile, on the issue of the alleged secret reversal of Senator Joel Villanueva's dismissal by the Ombudsman, Carpio says the prosecution can still file a motion for reconsideration if they were not furnished a copy of the reversal.
Let us assume that uh, uh, Villanueva submitted on time his uh, motion for recon within ten days. <clears throat> If that decision is reversed subsequently, the uh, prosecutor will have another chance to ask for a motion for reconsideration. It appears that nobody knew about mm-hmm. that uh, that uh, reversal. So mm-hmm. most likely the prosecutor, whoever was the prosecutor there, did not also know. So he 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 could not have filed uh, <clears throat> uh, an, a motion for recon. If <clears throat> indeed uh, uh, indeed the prosecutor did not receive uh, the copy of the reversal, then uh, he can still ask for the copy of the reversal now and submit his M R, because mm-hmm. uh, that is the right of the prosecution that can be explored, because that is a violation of due process of the prosecutor.
O yun, tama.
The declared individual wealth
Ha? So yun, na na-deprive tayo, hindi lang na-deprive ang prosecutor the right to file an M R or motion for reconsideration. Kasi hindi dapat tanggapin na lang ng eh, si Duterte nga, ni-reject na ng uh, ng uh, I C C yung uh, uh, na-rule na yung yung issue ng jurisdiction, umapela pa sa I C C, nag-file pa ng M R. Eh tayo pa kaya? Ha? Magiging pabaya ang prosecution kung hindi siya nag-file ng M R. Pero dito wala tayong nabalitaan na nag-file ng M R ang prosecution. Hindi siguro nag-file ng M R ang prosecution dahil pati siya, wala siya kamalay-malay na na-dismiss na pala ang kaso. So kung wala pa na-file ng M R at na-dismiss ang kaso, pwede pa siya mag-file. Pag-file niya ng M R, sasabihin niya, nagkamali ang former si Martires sa, sa mga basehan na ginamit niya to dismiss the case. Then ang bagong ombudsman, si Boying Remulla, pwede aksyonan sa M R. Kasi otherwise, unfair sa atin. Miscarriage of justice. Hindi lang man tayo binigyan ng chance para mag-file ng motion for reconsideration na any court, ha? Any court may right ka to fight the, to, uh, to file ang M R. Ha? Kahit sa impeachment nga, nag-file pa rin ng M R ang uh, ang House of Representatives sa Supreme Court. So the M R is inherent inherent talaga sa system of justice na i-file mo. Otherwise, uh, there will be a miscarriage of justice as in the case dito sa M R. So yan ang nga sinasabi natin. Either katangahan or selfishness or or both. Bakit hindi niya pinaalam yung uh, yung uh, ombuds, uh, ombudsman chief prosecutor or chief prosecutor ng ombudsman at the Sandiganbayan ukol dito sa dismissal? So because of this, buhay na buhay pa. Kahit meron pa pangalawang kaso si Joel Villanueva na na-file na sa sa ombudsman regarding the flood control issue, pero dapat buhayin pa rin itong issue ng bulati. Ah, kasi yan ang uh, yan ya, uh, na deprive rin tayo diyan ng uh, kahit sa, kan sa kanya barya lang yung ten million, pero sa atin ten million is everything. Ah, ten million is ten million. Kahit isang sentimo, pero kung pera ng bayan yan, It should be safeguarded. Ah, so yan lang, yan lang ang uh, pahabol na vlog natin. Oh, medyo other topic na yun uh, later na natin i-discuss yan, yung tungkol sa pahayag ni uh, ni um, Justice Carpio, uh, yung mga ko, ibang senator ukol or ibang ibang opisyales ukol dito sa S A L N, kasi medyo other topic na yan at pagod na rin si Bat. Ah, so sige, ah, nagsama nagsama-sama today yung mga business meetings natin at saka yung mga vlogging kwan natin, ginagawa natin. So sige, ha, yan na ang huling vlog natin for the day, and thank you very much again for uh, joining me in this vlog, for all the support. Uh, buenas noches a todos, uh, uh, and see you in my next vlog.